Hi po, kumusta po kayo? Si Sir Bibal po ito. At after po ng trabaho ko sa summer school, ay kaagad po akong nagbisi-bisihan dito sa bahay dahil may inaasahan po tayong mga kapwa Pilipinong guro na bagong dating po dito sa Amerika. Kaya naman nandito ako sa labas para magprito ng isda para hindi po mangamoy sa loob. At ganun din naman, bising-busy naman si Missus sa kanyang pagpe-prepare ng dalawang putahing ulam at nakapagluto na rin po pala ako ng pansit. Alam po namin na mahirap po na magsimula dito sa U S dahil sa homesickness at pag-a-adjust. Kaya naman po, lagi po namin wini-welcome ang mga bagong guro dito para naman sa ganun ay mak- hindi sila makaramdam ng pagkamis or homesickness sa kanilang mga tahanan sa pamamagitan ng panlasang Pinoy. Kaya naman ang Bibalicious Kitchen is at your service. At dumating na nga po sila. Welcome to the U S A, welcome to Andalusia. Sila po ay taga Bukidnon, Negros at Tacloban at sinamahan po sila ng aking kaibigan ni si Sir Elvin. Kaya naman, it's time to eat bago tayo mag-karaoke.
I give your love away. And every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way since the day I gave my love away.
Young and sweet, only seventeen. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah, you can dance, you can jive, having the time of your life. Oh, see that girl, what's that scene? Digging the dancing queen.
The inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it.
The time with you is standing still. I'm waiting for you only. The slightest touch and I feel weak. I cannot lie. From you I cannot hide. I'm losing the will to try. Can't hide it, can't fight it. So
I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Sabi mo na mahal mo rin ako. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay. Ang nais ko ay malaman mo na mahal kita.
At pagkatapos nga ng aming early dinner at karaoke session ay kaagad kaming pumunta sa Cinemark Boynton Beach upang masamahan namin sila at maranasan nilang makapagsine dito sa Amerika. At syempre, hindi mawawala ang aming supportive na mga mentor, si Sir Jose Colepano at si Ma'am Emma Colepano. At ito na nga, nakaupo na kami, all set na kami para sa pagsisimula ng pelikula. Kaya naman, maraming marami pong salamat. I-enjoy muna namin ang aming moment dito sa sinehan. At syempre, sobrang excited na din. Nandito din ang aking misis. At syempre, ang mga bata na sobrang excited sa kanilang panonoorin dahil favorite nila ang Minions. At ito na nga, natapos na ang pelikula at ready na kaming umuwi. Maraming marami pong salamat! Pictures, pictures, pictures.